Dinismantol ko mga guys yung tusik Brando ni Idol, no? Kasi sabi niya sa akin, babayluhan daw namin ng tweeter na carbon. Ba, nung nabuo ko, nami-nami na, ah. Testingan niya dayon kag mangirit-ngirit eh, agay, dumarot. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Agay, si Idol umaga pa pumunta sa my shop kasi nga magpapakabit siya ng mga pisa-pisa at dinala niya rin mga guys yung tweeter na carbon niya. Agay, bagong frame ba? Oh. <laughs> So bali mga guys, no, ang una natin yung ubrahin, syempre babaklasin natin muna yung mga pisa-pisa niya, no? Tapos sisipad-sipad din para naman mamaya mabuo na natin. Ba, te, inuna ko mga guys yung kanyang crankset, no? Ah, medyo matigas sa usloin. Pero mga guys, no, hindi na tayo mahihirapan yan mamaya sa pagtakod kasi yung frame ni Idol na dinala ay may bottom bracket na, oh. Bago natin ikabit, syempre may dala siyang chainring na bag, oh. Babayluan muna natin mga guys, no? Bali direct mount pala ito mga guys, yung Dior ni Idol. So ito na, nakabit na natin. Ang ganda, Miruka ang brand ng chainring. Ay, sana all, daw kwarta.
Gago!
So matapos ko mga guys baklasin yung saddle ni Idol, no? Sinunod naman natin yung rear derailleur. Bali 12 speed pala ito mga guys, no? Baw kanami gid talaga kung madamo kang pira kasi nga pag gusto ka lang bakal pisa. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So no matapos ko mga guys usloin ang kanyang mga ibang pisa-pisa, ito na, paplastar na natin ang frame ni Idol. Baw kanami talaga, sobrang gaan. Tapos may head parts na nakakabit sa may dalom, oh. Yung biring-biring nakadikit na nga daan mga guys. So bali lalagyan na lang natin ito ng papadanlog bago natin igulo. Baw, nakarigid pa. Dahil katamsa kagis dala ni ba. <laughs> So matapos natin mga guys ikabit yung biring-biring sa ibabaw, lagyan muna natin ito ng pampadanlog. Siyempre punasan muna ni Maninoy ng kunti para madula ang mga nagalalapta nga magarawit-rawit blaw. <laughs> Rawit-rawit gid ya. Tapos igugulo na natin mga guys yung kanyang front gulong-gulong. Oh, ito na, salpak na natin yung kanyang preno sa harapan. Bale yung preno niya pala mga guys, no, MT200. So bale mag-i-internal tayo dito, pero hindi naman niya mabudlayan si Maninoy. Ah, sinuukan ko na yan kanina ng kable. Oh, te, do kamo pa ba?
Wow!
At dahil nga lumapos na mga guys yung hydraulic hose ni Idol, no, siyempre tatakodan na natin ng fittings yan para naman hindi maglilik. So pagkatapos ay gugulo na natin ang iya nga seat post nga carbon. Agay, dugang magaan, animal. At ikakabit na rin natin mga guys yung kanyang rear derailleur, no? At syempre hindi natin kakalimutan palitan ng bagong shifter cable tsaka housing kasi nga may internal tayo, oh, di ba? At tapos mga guys, no, lagyan na rin natin ng ano, mais na violet, oh, para naman manami siya magterno siya mamaya sa iya mga pisa-pisa, oh guys. <laughs> Sabay gulo na tayo dito mga guys ng crankset and go! Patiyugin mo, tangi, ah, tangi.
Gago!
Sa sobrang excited ko mga guys, no, hindi ko na makalimutan yung purple na ano, ZTTO pulley ni Idol, oh. So ito na, nakabit na natin. Igugulo na natin ang kanyang chain. Oh, agay kanami na nino. So matapos natin mga guys ikabit ang chain ni Idol, syempre sabay na tayo kambya-kambya and then tuning na para naman ninyo makita ang kanami sang iya itsura, oh. <laughs> So ayan na ngani mga guys, no, nagtesting na tayo si Idol dito, oh. So maraming salamat pala mga guys sa nag-follow sa akin, sa mga nanonood ng aking video, sa nag-share. Thank you talaga. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Kay man, buta na naman ang bulsa ko. Ay agay. Thank you all. God bless you and then bye-bye.